Okay po. Good evening po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. Ito, tapatang usapan na po talaga ito. Ano po, tapatang usapan na at totohanang usapan na ito. O, bakit nga ba ako napaanib sa Iglesia Ni Cristo? O, ito, sa lahat ng umuusig, para po ito sa inyo. Ito, patotoo ko po ito talaga. Patotoo ko. Ako mismo. Dati, nung college pa lang tayo, mahilig tayong magsuri ng mga relihiyon. Mahilig din tayong mangusig. Kagaya nitong mga kababayan po natin. Talaga ako dati manguusig at ayaw na ayaw ko at ng pamilya ko sa Iglesia Ni Cristo. Kaya nga nung napaanib kami dito, dami-dami ring umusig sa amin at pinagtatawanan kami. Bakit daw dati ayaw na ayaw, pero bakit biglang napaanib? Ano po? Alam niyo mga mahal na kabayan, tatapatin ko na po kayo. Ang nakatawag po talaga sa amin ay yung aral ng Diyos sa Biblia. Yung nung malaman namin na yung mga tumanggap ng tanda sa kanang kamay at sa noo. Yung aral na yon ang talagang nakatawag po sa amin. Na yung tanda sa kanang kamay at sa noo na natupad sa Katoliko ay tanda pala ng mga tumalikod. Yung sinasabi nilang sign of the cross na wala naman po sa Biblia. Pasintabi po sa lahat ng mga kababayan po natin ng mga Katoliko. Yun po, ibabahagi ko lang po itong karanasan po namin kung bakit po kami natawag sa Iglesia Ni Cristo. Actually, one day before po na pumunta sa amin ang isang ministro ng Iglesia Ni Cristo, ay babautismuhan na po kami sa Baptist. Sabado kasi nun, Biyernes, ang bautismo namin Sabado sa Baptist. Kasi nagpa-Bible study po kami sa Baptist. Nag-o-overnight pa kami, nag-o-worship service po kami noon. Di Biyernes, walang pasok kinabukasan at bautismo namin. Kaya umuwi muna kami sa amin. At doon, nagpaalam kami sa magulang namin. Na doon naman natuon, nagpadala yung kapatid naming nakapangasawa ng Iglesia Ni Cristo ng ministro. At naaalala ko pa talaga yung matandang ministro na yon. Ang pangalan po noon ay si Kahil Rogajil. Siya po yung talagang nagdoktrina po sa amin. At dahil po doon, dahil mahilig po tayong mangusig, mahilig po tayo sa at marunong tayo magbasa ng Biblia at halos mahilig din tayo mag-memorize ng mga verses. Kaya Iando naman mismo yung ministro. Kaya ang ginawa namin, nagtanong kami ng nagtanong. At lahat ng mga nalalaman naming talata sa Biblia na panglaban, na pwede namin ipanglaban doon sa Iglesia ni Cristo, ginamit namin. Kasi may classmate kami, kaibigan ko pa, na mga Iglesia ni Cristo. Hindi naman talaga kapag inuusig namin sila, ginagamitan namin sila ng mga talata, eh, hindi sila makapagbigay ng talata kasi hindi rin siguro nila pinag-aaralan. Kaya natatalo sila sa debate. Nagdidebate kasi kami nung college. High school, nagsimula na kami magdebate nun eh. O, yun nga, nagkatotoo. Nagkatotoo. Ano po? O, to cut the story short, ayun, nagtanong kami ng nagtanong. At yung mga tinatanong namin, doon kami nagtaka. Every time na magtanong kami, ang babasahing sagot, ang sagot ay babasahin pala sa Biblia. Yun ang nakapagtataka. Tatanungin namin ang isasagot ng ministro, yung mababasa sa Biblia. So lahat ng katanungan namin, sa madaling salita, lahat ng mga tanong na question mark namin sa ulo, sa utak, sa isipan namin, nasagot ng Iglesia ni Cristo na hindi yan nasagot sa relihiyong aaniban sana namin. Yun ang Baptist. Hindi ito paninira, pero ito ay totoo. At doon, nang sabi namin, hindi pa kami kasi kontento doon eh. Sabi namin, kasi parang siyempre, medyo ang pride natin mataas pa. Sabi namin, o sige, bumalik na lang po kayo, may marami pa kaming itatanong sa inyo. So ang gagawin na, ang ginawa namin ng kakambal ko, kasi may twin brother ako, hindi kami natulog magdamag. Anong ginawa namin? Naghanap lang kami ng mga talata na pangontra or panglaban doon sa ministro ng Iglesia ni Cristo. Hindi kami natulog, sa totoo lang. So that, yun po ang pinakakwento namin. So naghanap kami ng mga talata na pwede naming itira o ibanat doon sa ministro ng Iglesia ni Cristo. Okay. Paikli natin ang istorya. Kinabukasan, bumalik ulit yung ministro ng Iglesia ni Cristo. Nung ando na, naghanda na kami. May mga ballpen at may mga notebook pa kami, nakatala pa sa papel eh, yung mga talata na panglaban doon. Tinanong ng tinanong namin. Ginamit na ginamit namin yung talata ng mga Biblia na aming ni-research sa Bible mismo that night. Eh, nagtaka kami dahil yung lahat ng mga talata, yung lahat ng talata sa Biblia na ginamit namin, na panlaban namin sana sa Iglesia ni Cristo, sa ministro ng Iglesia ni Cristo, Tanggapin man natin sa hindi, nagtaka kami, bakit kumampi sa kanila? At kami ang nalagay sa alanganin. Tama nga naman ang Biblia na hindi mo kailanman mababali ang katotohanan. So, dahil sa lahat ng yon na ginamit namin, kumampi pa sa kanila, wala kaming nagawa. Kaya gumawa pa rin kami, nag-continue kami na nagsuri. Eh, pinagpatuloy namin ang pagtatanong, pagsusuri, lahat ng question namin sa utak namin, tinanong namin sa ministro. Bakit wala po ang Sign of the Cross? Wala po ba yan sa Iglesia ni Cristo? Bakit hindi kumakain ng dugo ang Iglesia ni Cristo? Bakit iisa lang? Bakit sa inyo ay hindi Diyos si Cristo? Bakit sa inyo walang mga rebulto? Bakit sa inyo walang binyag? Yun ang mga karaniwang tinatanong namin. Bakit sa inyo panay ang samba? Bakit sa inyo walang pari? Walang mga imahen? Tinanong namin yan. Alam niyo mga mahal na kababayan, frankly speaking, lahat ng sagot binasa po sa Biblia. Kaya wala po kaming nagawa. Sabi namin, ito na yung hinahanap namin, tunay na relihiyon, na lahat ng paliwanag nakasaad sa Biblia. Binabasa, hindi nagsasariling paliwanag. Hindi katulad ng ibang relihiyon, babasahin ng isang talata, tapos ipapaliwanag na nila, pinapalawak at pinapalawak nila ang pagpapaliwanag, pinapalalim hanggang sa masinsay, mawala na doon sa talata. At yung nasusunod na, yung mga sarili nilang ideya. Sa Iglesia ni Cristo, hindi po ganun. Tanong ka, babasahin ang sagot sa Biblia. Tanong ka, babasahin pa rin sa Biblia. Lahat ng tanong ng tao, ang kasagutan po sa Biblia. Yun ang hinangaan namin sa Iglesia ni Cristo. At ito pa, di continue ang pag-aaral namin, pagsusuri namin. Tapos every time na araw-araw na may itinuturo sa amin, may nilalagdaan kami doon. Ang sabi sa amin ng ministro, lagdaan nyo lang. Kasi yan ay parang attendance na rin na itong mga leksyon na ito pinag-aralan nyo na. Hindi namin alam na yung pala ay ang 25 lessons na ng Iglesia ni Cristo. Nang matapos namin yung 25 lessons ng Iglesia ni Cristo, natapos na namin, halos ilang buwan yon. Tama, ilang buwan yon. Tinanong na kami ngayon ng ministro, O, kayo na po ang magdedesisyon. Mag-iiglesia ni Cristo po ba kayo o hindi? Kasi kami, tapos na po namin ang ano namin, ang pinaka-layunin namin, ang pinaka-purpose namin, ang bahagi nila tapos na. Natapos na po ang bahagi namin. Yun ang sabi ng ministro. Natapos na namin ang bahagi namin sa inyo. Hindi na kami pwedeng sisihin ng Amang Diyos, ng Diyos Ama. Hindi na kami masisisi dahil ginawa na po namin ang bahagi namin sa inyo. Eh, wala kaming nagawa. Eh, sabi namin, eh, hindi pwede. Lalo na nung inaral na ang tunay na relihiyon at ang sugo. Doon kami natawag at yung tatak nga, yung tatak, tatlo, yung tatak, yung tunay na Diyos, yung sugo, at yung iglesia. Naunawaan namin. Kaya kami napaanib. Eh, siyempre, sino ba naman ang ayaw maligtas? Iyon ang hinahanap ng tao, ang kaligtasan. Kaya ang ginawa namin, mga mahal na kababayan, mga kapatid, <laughs> sabi namin, hindi pwede, hindi pwede. Ayaw namin na hindi maligtas. O, di ba? Kaya ang ginawa namin, nagpabautismo po kami. Pinaliwanag sa amin na hindi pa kayo pwedeng bautismuhan. Kailangan susubukin muna kayo sa pagsamba. 6 months, walang palya sa pagsamba. At sa awa ng Diyos, sa 6 months na yan, simula nang dinoktrinahan kami, kahit maraming umuusig at tumatawa sa amin, pinagtatawanan kami, hindi kami nakapalya ni isang pagsamba. Sa awa ng Diyos, lahat kami nabautismuhan. At ito, Iglesia ni Cristo na tayo. Salamat dahil may pagsusugo sa huling araw. At salamat dahil may Iglesia ni Cristo na lumitaw sa Pilipinas. At salamat dahil nakilala ko ang tunay na paglilingkod. Ngayon, lahat kami may tungkulin sa Iglesia ni Cristo. Simula sa ama hanggang doon sa mga kaapu-apuhan. Ang ama ko namatay, diakono. Si mama, diakonisa. Yung kapatid ko, panganay namin, Pangulong Diakono. Ang sumunod sa kanya, pananalapi. Ang sumunod sa kanya na panganay na babae, pananalapi, kalihim. Yung sumunod na lalaki, diakono. Kaming dalawa ng kambal, pareho, pareho kaming pamunuan ng lokal. PD3. Yung sumunod sa amin, diakono. Yung pangalawa, yung sumunod sa kanya, manggagawa. At yung bunso namin, organista.
Simula doon sa magulang hanggang sa mga anak namin, may mga tungkulin sa Iglesia Ni Cristo. Ganon po ang pagtawag sa amin sa Iglesia Ni Cristo na ipinagpapasalamat namin na napakalaking biyaya na ibinigay ng Diyos po sa amin. Kaya po kami walang tigil na nag-aakay, nagbabahagi ng pananampalataya dahil katulad nyo, kami noon ayaw na ayaw din namin sa Iglesia Ni Cristo. Pero nang matawag kami at naunawaan namin, sino pa ang makapipigil sa paglilingkod? Kahit ang kahirapan, pagsubok, no way. Kahit kamatayan pa, hindi makapaghihiwalay sa amin sa paglilingkod sa Diyos. Ito pa ang nakatutuwa. Hindi lang kami ang natawag. Nang matawag kami, kaming pinakaunang naging iglesia sa barangay namin. Ngayon, may lokal na sa aming barangay. Natawag ang iba naming mga mahal sa buhay na ngayon may mga tungkulin na rin. Dumami ng dumami ang kapatid sa aming lugar. At ngayon isang ganap na lokal. Lokal ng Balete, Aroroy, Masbate. Sino ang nangunguna doon? Sino ngayon ang may tungkulin doon? Kuya ko, PD1. Ako, PD3. Yung iba naman, mga diakono. Kapatid ko, diakono. Mama ko, diakonisa. Nakakatuwa, nakakatuwa. Kaya sana magsuri din kayo, mga mahal na kababayan. Baka matawag din po kayo, kagaya po namin. So hanggang dyan lang po muna at sana nagustuhan po ninyo ang totohanang short story po natin. <laughs> Short story pero totoo po yan dahil yan ang pinaka, pinaka talaga kwento ng buhay po namin. At maraming salamat po. Sana nagustuhan po ninyo. Wala tayong magagawa. Lingkod tayo ng Diyos eh. God bless po sa inyong lahat.